Ang problema ko guys, hindi po siya magkasya kanyang butas. Hello guys, kamusta? Meron lang po akong idea na gustong ibahagi po sa inyo. Siguradong magustuhan nyo. At kung hindi nyo naman po magustuhan, lamang mag-iwan lamang po ng message para alam din po ng ibang manunood kung paano kasyahin ang ganitong caps sa PVC na numero 3. Lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Panoorin ang video na ito para malaman nyo. Ganito lang po guys ang gawin nyo. Palalambutin lang po natin ang PVC pipe para sa ganoon madali lang po ang paglagay. Huwag nyo lang po masyadong idikit. Huwag nyo na po palalambutin ang kanyang caps. PVC pipe lang po ang inyong palalambutin. Pagkatapos, isalpak nyo kagad habang malambot pa po siya. Dahan-dahan lang po ang paglagay para hindi po siya bumitak. Lalagyan na po natin siya ng PVC cement. Tapos, yung caps niya. Ipasok na po natin. Tapos yung isa naman, scrap na po ito. Hiningi ko na lang po sa construction site kasi hindi na nila nagagamit. Apakan nyo ulit. Apakan nyo lang guys para lalong bumaon ang kanyang caps. Okay na guys. Naibaon na po siya natin ng husto. Ito na po ang kanyang resulta. Yan. Pwede nyo na po ito gamitin. Kung gagamitin ko po ito sa pressure tank. Okay guys, pwede nyo po ito gayahin. Sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Hanggang sa susunod ko ng mga video. Bye-bye!